Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayong September twenty, twenty twenty-three at September twenty-one, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, uh, ayan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada ngayong September twenty. Ayan, dito po tayo sa September, yan ay nine. At twenty sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga numero po natin ito, simplify muna natin sila. Ayan, zero plus nine is nine, two plus zero is two, at two plus three is five. Ganon din po dito sa bandang gitna. nine plus two is eleven, at two plus five is seven. Ganon din po sa bandang baba. eleven plus seven is eighteen. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong eighteen. At yung pangalawang numero naman natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. nine plus two plus five is sixteen. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. sixteen, eighteen. Kaya naman po ay eighteen, sixteen. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits po yung mga number natin dito, yan, simplify din po natin sila bago natin yan isumada. Ayan, dito po sa sixteen, one plus six, yan ay seven. At dito sa eighteen, one plus eight is nine. Ito po ngayon ang isusumada natin. seven tsaka nine. Ayan mga idol, umpisa, unahin natin isumada yung seven. Kukunin muna natin itong sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin po dyan yung thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. At pwede rin po ang twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. At dito naman po sa nine, ayan, kukunin muna natin itong eighteen. Ayan, sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin ang twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At pwede rin po ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayong September twenty. Ayan, meron po tayong seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, uh, nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Ayan mga idol, sa mga naka-encircle po natin mga number na yan, dyan po tayo pipili o kukuha. Ayan, rumble lang po natin sila kung alin po dyan yung mga kursunado po nating mga numero para po sa mga kombinasyon po nating pwedeng matayaan. Ayan, at meron din po tayong sample dyan. Kinuha natin yung seven twenty-seven. Ayan mga idol. At ano pang isang kinuha natin? eighteen at eighteen thirty-four. Then twenty-five nine. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada ngayong September twenty. Ayan, meron po tayong seven twenty-seven, eighteen thirty-four at twenty-five nine. Ayan mga idol, sa mga sample natin ito, kung nagustuhan nyo po sila, pwede, pwede na rin po silang matayaan. O di naman kaya dito po sa taas kayo kumuha. Ayan, kaya na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September twenty, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po. At next naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ngayong September twenty-one, twenty twenty-three. At bago po natin yan simulan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa, mga, bago pa lamang po nating mga viewers na ito pong mga sumada natin mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi po sa atin kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon o kaya naman po sa gabi at sa lahat po tayo ng lokasyon. Dito man po sa atin sa Pinas o kaya naman po sa ibang bansa ay pwede rin po. Ayan mga idol, umpisa natin ang ating advance sumada. Dito tayo sa September, yan ay nine pa rin po tayo dito. twenty-one naman sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin itong mga number natin ito. Ayan, zero plus nine is nine, two plus one is three, at two plus three is five. Ganyan din po sa bandang gitna. nine plus three is twelve, at three plus five is eight. Ayan. Dito rin po sa bandang baba, twelve plus eight, yan ay twenty.
Yan po ang ating unang numero. Meron po tayong twenty. At yung pangalawang numero po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. nine plus three plus five is seventeen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong labing-siyete. At meron na po tayong kombinasyon pwedeng matayaan dyan. labing-siyete, twenty o kaya naman po ay twenty, twenty-seven. At ayan mga idol, dahil two digits din po yung mga number natin, kagaya dito sa kabila, simplify din muna natin sila para, para maisumada natin, para madagdagan po yung mga numero natin na pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa seventeen, yan is one plus seven, yan ay eight. At sa twenty naman, two plus zero is two. Yan po ang isusumada natin ngayon, eight tsaka two. Ayan, unahin natin ang eight, kukunin muna natin ang seventeen. Sumada labing-siyete, one plus seven is eight. Pwede rin po dyan ng thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight. Pwede rin ng twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. At dito naman po sa two, kunin muna natin itong twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin dyan ng eleven, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin po ang thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At pwede rin po ang twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian dito sa ating sumada ngayong September twenty-one. Ayan, meron tayong eight, labing-siyete, thirty-five, twenty-six, two, twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At may sample din po tayo. At kinuha natin dyan ang seventeen, seventeen, twenty-nine, eleven, thirty-eight, uh, two twenty-six. Ayan mga idol, yun po yung mga sample natin. At kung nagustuhan niyo po yung mga kombinasyon natin nakuha dito, pwedeng pwede niyo pong matayan yung mga yan. O di naman kaya, dito sa taas yan, kaya pwede kayong magdagdag o kaya naman dito pumili. Ayan, kaya na lang pong bahalang kumuha dito kung ano, ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September twenty at September twenty-one, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.